Sa video na ito, mas malapitan nating tingnan ang Raffy Tulfo in Action at ang tinantyang kita nito para sa 2024. Mula sa mga nakapanabik na kwento hanggang sa maimpluwensyang mamahayag, alamin kung paano hindi lamang nakakaaliw ang kanyang channel na ito ngunit nakagawa din ng malaking epekto sa pananalapi. Ibahagi namin ang mga pangunahing estatistika at ang aming mga saloobin sa kung ano ang hinaharap para kay Raffy Tulfo. Tune in para sa isang nakaenganyong mga talakayan. Gamit ang public website ng Social Blade ay ating makikita ang kanyang estimated income sa kanyang YouTube channel. Ang Social Blade ay isang public website na kung saan kahit sino ay pwedeng tumingin sa analytics at estimated income or earnings ng isang YouTuber or influencer. Nandito na tayo sa Social Blade at ito ang Social Blade ni Raffy Tulfo in Action. Ang kanyang upload ay umabot ng 11,758. At ang kanyang subscribers ay umabot din ng 28,600,000. Sa kanyang video views ay umabot ng 16,859,133,928. Ang kanyang country ay Philippines. Ang kanyang channel type ay news. User created April 20, 2016. Ang kanyang total grade ay A. Social Blade rank ay pang 3,599. At ang kanyang subscribers rank ay pang 189. Video views rank ay pang 283 third. At ang kanyang country rank ay Philippines. News rank ay pang 8. Dito naman tayo sa subscribers for the last 30 days. Ito ay tumaas ng 0.0%. At dito naman tayo sa video views for the last 30 days ay bumaba ng 4.3%. At disclaimer, mga ka-wealthy YouTuber, ang impormasyon na inyong makikita ay isang estimated earnings lamang. Dahil ang website na ito ay nagbabase lamang sa views ng bawat video. Dito na tayo sa monthly at yearly estimated earnings ni Raffy Tulfo. Sa kanyang monthly lowest estimated income ay $25,400. Kung ating i-convert sa Philippine peso, ito ay nagkakahalaga ng 1,484,000 for 813.198. Sa kanya namang highest estimated earning monthly ay 407,200. Kung ating convert sa Philippine peso, ito ay nakakahalaga ng 23,803,776.9376. At sa kanya namang yearly estimated earnings sa YouTube, ang kanyang lowest ay 305,400. Kung ating i-convert sa Philippine peso, ito ay nagkakahalaga ng 17,852,832.7032. At sa kanyang namang highest yearly estimated earnings ay 4,900,000 4,900,000. Kung iting convert to the Philippine peso, ito ay nakakahalaga ng 233,881,461.5661. Curious ka ba kung gaano kalaki ang kinikita ni Raffy Tulfo in Action sa YouTube? Sa video na ito, ginalugad namin ang tinantyang kita na sikat na YouTuber na ito gamit ang data ng Social Blade. Salamat sa panonood at kung huwag kalimutang mag-subscribe para sa higit pang nilalamang tulad nito.